Mabuhay! Para sa video lesson na ito ay dagdagan natin ang inyong kaalaman sa economics. Ano ba ang inaasahang inyong matututunan sa pagtatapos ng video lesson na ito? Ito ay kaya niyong matukoy ang konsepto ng pamilihan. Kapag sinabing pamilihan o market, ito ang kadalasang sitwasyon na naiisip ng marami, ang palengke. Ngunit ito nga lang ba talaga ang pamilihan? Ano nga ba sa economics ang konsepto ng pamilihan? Ito ay kaganapan ng pagpapalitan at interaksyon sa pagitan ng mamimili at nagbibili, kaugnay ng presyo at dami ng produkto at serbisyo. Sa madaling salita, kapag mayroong nagbibili at bumibili ay maaari na itong tawaging pamilihan. Halimbawa na lamang ang mall na nagbebenta ng prutas at ang lalaki na naglalako ng prutas sa kalsada ay magkaiba man ang kanilang paraan ng pagbebenta, ay pareho pa rin itong maituturing na pamilihan. Dahil sa pamilihan, hindi kinakailangan na may fixed place o espesipikong lugar. Sa halip, ang kinakailangan ay may pagpapalitan at interaksyon ang mamimili at nagbibili. Kung kaya't ang mall at ang street vendor ay parehong maituturing na pamilihan sapagkat parehong may nagbibili at may inaasahang bibili ng kanilang produkto. Ang consumer o mamimili at producer o nagbibili ay pangunahing tauhan ng pamilihan dahil sila ang bumubuo nito at bumubuhay sa pamilihan. Ngunit ano ang kanilang kinakailangan upang maging ganap ang kanilang ugnayan sa pamilihan? Ayon kay Adam Smith sa kanyang libro na An Inquiry into the Nature and Causes of the Wealth of Nations, meron daw na invisible hand na gumagabay sa ugnayan ng dalawang tauhan sa pamilihan, at ito ay ang presyo. Dahil may presyo ang mga bilihin, ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng kita ang mga producer at nakatatanggap ng sahod ang mga consumer upang may ipangkonsumo. Bukod dito, ang presyo rin ang pangunahing salik na nakaaapekto sa dami ng produkto na handa at kayang bilhin ng isang consumer at kaya at handang ipagbili ng producer. Ito rin ang isa sa batayan kung bakit maaaring magkaroon ng ekwilibryo sa pamilihan. Sa pamamagitan ng presyo na isasaayos ang ugnayan ng mamimili at nagbibili sa pamilihan.
Ang pamilihan ay may iba't ibang katangian. Una ay ito ang nagsasaayos ng alokasyon ng mga produkto o serbisyo sa isang lipunan, sapagkat sa pamamagitan ng pamilihan natutukoy kung ano ang ipoproduce, paano ipoproduce, gaano karami ang ipoproduce at para kanino ipoproduce. Ikalawa, isa itong uri ng istruktura na pisikal o hindi pisikal na may kakayahang maipamahagi ang produkto o serbisyo sa mga mamamayan, kung kaya't natutugunan ang pangangailangan at kagustuhan ng mga consumer. Ikatlo, nagkakaiba ang bawat pamilihan batay sa mga ibinebenta nito. Gaya na lamang ng may mga pamilihan na produkto at serbisyo ang ipinagbibili, maaari rin na stocks na kung saan maaaring lumago ang kanilang perang inimbak o mga ari-arian tulad ng bahay at lupa. Hindi lamang batay sa ipinagbibili, maaaring maiuri ang pamilihan. May iba't ibang uri ito ayon sa lugar. Kapag lokal na pamilihan, ito ay ang pamilihang nagaganap sa loob ng bansa, gaya na lamang ng mga convenience store. At kapag sinabi nating pandaigdigang pamilihan, ito naman ay may kaugnayan sa pag-aangkat at pagluwas ng mga produkto mula o papunta sa ibang bansa. At ang pamilihan ay may uri rin ayon sa transaksyon. May mga pamilihan na maaaring bumili ng paisa-isa o pira-piraso, ang tawag dito ay tingi o retail, at may mga pamilihan naman na nagbibili ng maramihan o malakihan ng produkto, at ito ay tinatawag na bulto o wholesale. At dito nagtatapos ang ating paksa tungkol sa konsepto ng pamilihan. May natutunan ka ba? Kung may katanungan tungkol sa ating uh, naging talakayan, huwag mahihiyang ibahagi yan sa Quipper o sa Messenger. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Hanggang sa muli!